Lahat tayo ay may mga pinagdaraanan, marami tayong mga pagsubok sa buhay. Subalit isang bagay ang napakahalaga, dapat natin laging tatandaan, ang pangako ng Panginoon. Ang sabi sa Aklat ng Bilang chapter twenty-three verse nineteen, ang Diyos ay hindi tao na magsisinungaling o magbabago ng kanyang isip. Nagsasabi ba siya na hindi niya ginagawa? Nangangako ba siya na hindi niya tinutupad? Ang pangako ng Panginoon sa atin, kung tayo lang ay hindi magiging sakim sa pera at makukontento sa anumang bagay na meron tayo, ang sabi ng Diyos, hinding-hindi kita iiwan o pababayaan. Yan ang magandang pangako ng Panginoon sa lahat ng nagtitiwala sa Kanya. Kaya anumang pagsubok, anuman yung nangyayari sa buhay natin, panghawakan natin ang pangako ng Panginoon. Katulad ng awiting ito, ang pangako. Pangako niyo'y aking panghawakan. Pangako niyo ang tangi kong sandigan. Pangako niyo'y tapat, magpakailanman ako ay di iiwan o pababayaan man, pangako niyo'y aking panghawakan. Praise God. Ang pangako ng Panginoon, ating panghawakan. Purihin ang Diyos and God bless us all.